Mga kapapsi. O yun. Itutok mo sa pare. Pare ko eh. O, di ba?
Ano yun?
Ayan mga kapapsi. Mag-gisa muna tayo. Kasi mag-ano tayo ng pichay. At saka maglagay tayo ng miswa mga kapapsi.
Wow.
At saka lagyan natin ng itlog with pinirito. Ang pinirito mga kapapsi, ihahalo natin dito mga kapapsi para mas maganda siya. Ilapit mo ito boy, ilapit mo boy. Yan, ilagay, ilagay natin dito mga boy, mga mga kapapsi boy. Yan. Para lagyan natin ng lapit mo boy. O, di ba boy? Ang sarap boy. Oh. Tingnan mo boy, tingnan mo boy. Para mabango-bango yung isda natin boy. Mga kapapsi. Yan. Lagyan na siya natin ng tubig mga kapapsi. Itutok mo dyan boy, sarap yung boy. Lagyan na natin ng tubig mga kapapsi. Oh. Diba? Simple lang mga kapapsi. Nakakatipid ka na. Masarap pa mga kapapsi. Diba? Nakakatipid ka na. Nakakasarap pa. Kaya, ayan. Isang kulo lang mga kapapsi. Lagay na natin yung miswa niya at saka itong pinakamasarap mga kapapsi, yung gulay na to. Okay? Masarap to mga kapapsi. Ayan. Off mo muna tol.
Hanggang ngayon.
Ayan mga kapapsi. Wow, wow, win. Ilulunod na natin yung pitsay mga kapapsi. Parang marami ata ito mga kapapsi. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum.
Marami yung gulay natin mga kapapsi. Marami, masarap talaga pag maraming gulay mga kapapsi. Hmm. Punong-puno ng pagmamahal. Sarap to mga kapapsi, yung crunchy crunchy yung yung ano niya mga kapapsi, yung gulay niya, yung pitsay. Masarap to mga kapapsi. Yun. Tsaka lagyan natin ng miso with egg. Wow.
Pasensya.
Sarap to mga kapapsi.
Kaya pasensya na kung aking
Lagay na natin yung miswa. Miswa niya mga kapapsi.
sa iyo.
Kasi malakas mag ano ng sabaw yan mga kapapsi.
Hindi mapigilan gulo ng damdamin, sisigaw.
Yan. Tsaka lagyan natin ng itlog yan. Pagkatapos, pag isang kulo niyan mga kapapsi, lagyan na natin ng itlog yan. Okay. Mga kapapsi. O yun. Itutok mo sa pare. Pare ko eh. O, diba?
Find your joy,
Napakasarap mga kapapsi.
find your joy.
Sotanghon. Ay, sotanghon. Miswa with egg. With pinirito, with pitsay mga kapapsi. Wow, ang sarap mga kapaps. Mapaw-apaw. Oh. Diba mga kapapsi? Nakakatipid ka na mga kapapsi. Yummy pa mga kapapsi. Yun oh.
Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
Wow. Okay mga kapaps. Luto na to mga kapaps.
Yum, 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 yum.
Luto na to mga kapaps. Okay.
Yum, yum.